Kalahati na lang, pababa naman tayo. Oh, nasa kalahati na tayo ng ano, bundok, ng inakyat nating bundok.
Ayun ba? Hindi.
Yan. Oh. Tayo lumulusot.
Yun oh.
Ayun oh, kita na uli yung dagat.
Oh. Ano yan? Ayan yung dagat.
Yung dagat uli.
Kita na yung dagat.
Ikaw na. Kalahati na kami.
Si Mario, sanay sanay sanay.
<laughs> Sanay ako sa loob.
Tubig ba yun?
Ah.
Hindi ba?
Akin.
Kaya ang kawayan?
Kawayan.
Kawayan.
Tatamaan.
Madulas dito pag yung tuyo-tuyo.
<laughs> Buti nga malagkit lang eh.
Mas maganda ngayon makapit.
Kanina sa'yo, pero makapit tayo sa motor.
Oo.
Tugon, nakasugat.
Oo. Hiwa kamay mo rito. Pag hinawakan mo.
Matalim to.
Ang talim ito. Ang daanan.
Malalim itong hakbangan ah.
Oo, oh, yan yung kanina.
Malalim yan.
Ah, ito yung malalim.
Yung paakyat kanina.
Oh, ito yung malalim.
Yan yung inakyat.
Ito yung malalim ito. Oh. Diba?
Yan sila.
Tayo na tayo. Malapit na tayo.
Konti na lang, nasa baba na tayo. Konti na lang, sa baba na.